Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tahasang isinangkot ni dating Congressman Zaldy Co si Pangulong Bongbong Marcos sa mga budget insertion nang magsalita si Co sa unang pagkakataon mula nang pumutok ang flood control scandal.
Sa pamamagitan ng isang video ay itinuro ni Co ang Pangulo na siyang nag-utos umano sa kanila na magsingit ng 100 bilyong piso sa budget.
Ipinarating umano 'yan sa pamamagitan ng Budget Secretary at batid din ni dating House Speaker Martin Romualdez. Si Romualdez umano ang pumigil sa kanya na magbalik bansa. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.
Halos 4 na buwan mula nang umalis ng Pilipinas, ngayon lang muli nagpakita si dating congressman at dating House Appropriations Committee Chair Zaldy Co.
Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez.
Bahagi ito ng video na pinadala ng dating staff ni Co sa media at pinost sa social media accounts ni Co. Hindi malinaw kung kailan at saan ni-record ang video kung saan idinawit niya sa kontrobersiya ng budget insertions sina Pangulong Bongbong Marcos at kanyang pinsang si dating House Speaker Martin Romualdez.
Instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec
Sabi ni Co, 100 billion pesos na budget insertion sa 2025 budget ang ipinag-utos umano ni Marcos.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo.
Di niya direktang kausap ang Pangulo. Bagkus, pinaabot daw ang utos sa pamamagitan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman.
Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM.
Sabi raw sa kanya ni Pangandaman, pwede niyang kumpirmahin ito kay Presidential Legislative Liaison Office Usec Adrian Bersamin dahil magkasama raw sina Bersamin at Pangulong Marcos sa isang pulong ng araw na iyon.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets.
Ang listahan ng mga proyekto binigay raw sa kanya ni Bersamin sa isang pulong sa Aguado Building sa may Malacanang kung saan kasama rin sina Pangandaman, Romualdez at DOJ Usec Jojo Cadiz. Kasama rito ang mahigit 81 billion pesos na halaga ng construction at rehabilitation ng ilang kalsada, slope protection structure, flood mitigation structure at flyover.
May hiwalay ring listahan para sa halos 19 billion pesos na alokasyon para sa iba't ibang programa gaya ng coconut planting, sitio electrification, housing at ASEAN Summit and Meeting sa 2026.
Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo.
Matapos ang ilang araw, sabi ni Co, tinanong niya sina Romualdez, Pangandaman, Bersamin at Cadiz kung pwedeng 50 billion pesos lang na halaga ng mga proyekto ang ipasok sa panukalang budget.
Pagkatapos ng ilang araw,
Dahil kung buo raw na isisingit yung 100 billion, mas malaki na ang budget ng DPWH kesa edukasyon. Nakasaad kasi sa konstitusyon na laging pinakamalaki dapat ang budget para sa edukasyon. Ang natitirang 50 billion, kung pwede anyang ilagay na lang daw sa unprogrammed funds, total Office of the President din naman ang nagpapalabas ng unprogrammed funds.
Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Ayon kay Co, handa na raw siyang isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman.
Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Ginawa ko lang ang utos sa akin. Pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako.
Nagpahiwatig si Co na natatakot siya para sa kanyang kaligtasan, pero hindi naman niya tinukoy ng direkta kung kanino siya natatakot.
Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. That he will shoot me if I will talk.
Nanawagan din siya sa publiko na huwag siyang husgahan agad.
Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya.
Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang.
Dagdag ni Co, nang umalis siya ng bansa noong July 19, 2025 para magpa-medical check-up sa Amerika, may plano naman daw talaga siyang bumalik pagkatapos ng SONA. Pero pinigilan daw siyang umuwi ni Romualdez.
Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan.
Natapos ang video sa katagang abangan ang part 2. Hindi pa malinaw kung kailan lalabas yun. Hinihingan namin ng reaksyon si Romualdez, ngunit wala pa siyang tugon sa ngayon. Sinusubukan pa rin naming makuha ang panig ng Malacanang at ng iba pang personalidad na binanggit ni Co. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Meeting si Sec Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado
Hinamon naman ng palasyo si Zaldy Co na umuwi ng bansa at panumpaan ang mga alegasyon, kabilang ang pahayag na ang Pangulong nag-utos ng mga budget insertion. Itinanggi rin ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na sinabi niya yan kay Co. Nakatutok si Ivan Mayrina.
These wild accusations are completely without basis in fact. All the charges leveled against the president are pure hearsay. Let us not forget President Marcos Jr. himself exposed all these flood control anomalies to ensure that the guilty are brought to justice, the stolen wealth recovered, and the system is fixed. Zaldy Co should come back to the country and sign everything he said.
Yan ang hamon ng Malacanang kay dating Congressman Zaldy Co na direktang inakusahan ng Pangulo na nag-utos umano na magsingit ng 100 billion pesos sa halaga ng mga proyekto sa 2025 budget. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na direktang inakusahan ng Pangulo sa anomalyang iniimbestigahan kaugnay sa mga flood control projects.
Kung ang Pangulo ay may kinalaman rito. Logic! Hindi ba dapat na iiwasan niya ang issue na ito kung siya mismo ang mapapaso?
Humarap din si Budget Secretary Amenah Pangandaman na ayon kay Co ay siya umano nagsabi sa kanya ng utos sa insertion ng Pangulo.
Ng resources ng bansa para tumahimik ako.
Mariin itong pinabulaanan ng kalihim.
All appropriations ordered by the President is already in the National Expenditure Program. That is why it is called the President's Budget. We respect and strictly follow the budget process.
Ayon na rin kay sa sinabi ni Zaldy Co, ay hari daw. Bakit po kaya sa insertion pa ilalagay 100 billion pesos kung pwede naman po itong isama mismo sa NEP?
Tingin ng Palasyo, ramdam na raw ni Co ang mga ebidensya magdidiin sa kanya sa mga anomalya sa flood control projects at ang kanyang inilabas sa pahayag, paraan para umiwas sa pananagutan.
Ng administrasyon ng resources ng bansa para tumahimik ako.
Dahil lumiliit na ang mundo ni Zaldy Co, kailangan niyang umiwas at iiwas ang sarili at mag-name drop kahit walang katibayan at laway lang ang puhunan. Siya ay magtatahi ng maling kwento laban sa ibang tao. Magtuturo ng iba, puwera ang sarili niya, kahit na ang ari-arian niya at ng kanyang pamilya ay nagsusumigaw ng ebidensya laban sa kanya.
Naniniwala rin ang Palasyo na may ibang nasa likod ng binasang pahayag ni Co, pero hindi nila sinabi kung sino.
Ng administrasyon ng resources ng bansa para tumahimik ako.
Hindi rin daw nababahala ang Palasyo sa nakakasang kilos protesta ng Iglesia ni Cristo ngayong weekend. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, nakatutok, 24 Oras.
Hindi naman basta magagamit ang mga pahayag ni dating Representative Zaldy Co sa video ayon po yan sa Justice Department. Ayon sa tagapagsalita nito, magagamit lamang ang naturang video statement ni Co kung isasama ito sa kanyang counter affidavit. Maaari rin itong magamit kung isusumite bilang ebidensya o isasama sa isang complaint. Sa ngayon, uusad nila ang investigasyon batay sa mga hawak na nilang ebidensya. Para naman sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, bago sila gumawa ng hakbang ay maingat muna nilang pag-aaralan ang mga binanggit ni Co sa video. Gayon din ang mga naisiwalat sa Senate Blue Ribbon Committee.